Ayan. <clears throat> Welcome bulad, welcome pansit. Asya it amon hapunan. Ito, apat kami. Kain tayo, bulad, sakto la. Makuan niya na. May pa lang, mauran. Waray kamatis? Ano mo? Ah, parang kuan la.
Good.
Kamot na la ini.
Kamot.
Kamotay na la. Pangaon. Gulay. Ayan na guys, ginaganahan ako mag-ano, kain. Masarap yung ulam namin. Bilad na kakainin ko. Napadami ang kain ko dito. Ayan. Shout out sa lahat ng mga nanonood ng videos ko. Mag-voice over muna tayo kasi ginaganahan ako magkain. Sirang diet natin dyan. Ayan na oh. Nag-ano pa ako ng isang takal na kanin.
Kanon, bebe.
Yeah. Ikaw.
Ikaw, kuya.
Sige, butang na rin.
Ang sahog.
Di na ako. Anak ko. Tagi mo, kuya. Ay, da na, kuha na. Oh.
Kuha na. Grabe. Ako na lang natira dito. Tapos na sila. Buhusin ko na lang daw to.
Ayaw ko pag, ano itong tagi uding, ba ito ng uding. Mamay kuha sa itong uding. Ayaw ko. Diba?
Pangaon, pangaon. Adi pa tayo.
Pwede.
Bunay.
Ah, di na ba siya bunay yung didi?
Ah, masugad mo.
Ay, sila didi.
Oh, yung sugad.
Bulag. Tapos na din. Salamat, salamat.